Galing yung robot, oh. Maghinang.
Video mo.
Oo. Yan, robot yan, oh. Maghinang.
Ika, lapit ka.
Ito mga pinapabricate namin, ito. Yan. Kasama ko yan, fabricator. Si Pinya. Oh, galing, oh. Galing ang robot ba? Oh. Oh.
Video mo yan para mamaya ipasa mo sa akin. Yan mo ginagawa natin dito.
Oh. Yan ang pinapabricate ni ano, Buddy. Yan. Yan ang ina-assemble namin. Walang upuan to, ha? Oh, 10 hours walang upuan. Talaga. Oh, advance Happy New Year na, oh. Merry Christmas and Happy New Year. Oh. Yan si Rodelio Piña.
Huwag mo na. Tapos yan.
<laughs> Ang galing ng ano. Yan ang sinusuplayan namin. Yun ang hinihinangin niya, oh. Isa lang lang yan, oh. Anim na ano, anim na ano.
Di ba nakikita ang katawan? Dapat yung tao, makita ang katawan.
Yan, oh, yan. Oh. Oh. Walang tao yan, ha? Siya lang naghihinang dyan. Galing. Galing talaga yung ano, Japan. Kawasaki, di ba? Kawasaki. Yung ano, robot. Kawasaki nga.
Hanggang sa flat ang hinang, ang ano mo.
Ha?
Hanggang sa flat.
Pati sa likod, mahinang pa rin niya. We down lahat. Yan ang one, robotic welding.
Galing. Kaway-kaway. Ah. <laughs>
Basta muna sa akin na.
Ito naman yung machine na ginagamit ko. Yan.
Yung, di mo ba tinignan sa ilalim?
Ha?
Isa sa likod.
Hindi na.
Yan na yan sa likod na tinitira na.
Ay, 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 ay. Tinitira oh, pati yung likod oh. Oh, dinudukot pa eh. Oh, oh, oh. Ah. Galing ah.
Isisig mo doon, makita niya.
Oh. Oh. Ah.
Umiikot ano.
Ikot. Galing ah.
Ay, sa kabila.
Hmm.
Tapos, pagkatapos na, saka mo picturan. Ay, ano, ilapit mo. Ininang yan. Lapitan mo mamaya pagkatapos na. Video mo pagkatapos yan. Lalagay, mag-ano siya. Magpapahinga yan.
Mahaba to.
Dalawa na lang. O tatlo.
May pastaas pa.
Tapusin mo. Hanggang taas pala, no?
Ha?
Hanggang taas.
Oh, sa taas, mayroon pa sa taas.
Ang katawan, ang picture ng mga katawan. Pag natutukan mo ang katawan niyan, gumagalaw.
Oo. Oh. Ano. Yan ang katawan niya, oh.
Lapit na.
Oo. Galing, oh. Pati likod, eh.
Ibabaw pa.
Sa taas pa. Oo. Doon na siya sa, yung isa, eh, tapos ng hinang yun eh.
Nahirapan siya, butas-butas yan.
Yung sa kabila, hinihinang na yon. Yung isa. Kaya diyan siya nag-umpisa.
Pag may butas, di makakayanin yan siguro. Nipis yun.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang. Sakto, sakto rin, ano?
Ah.
Tapos. Tapos, tapos na siyang ano, maligpit.
Nowe punkty. Jedna tutaj, nie?
Yan, ang hinang niya.
Tutaj też jest przestawione.
Patrz, ôd tego czasu, co tyn robot tu mōmy, to ôn tyle dopiyro zużył tego fotela. To je normalne?
To może to zwiększyć dawkę, nie?
Pati sa likod, oh. Hinang.
Psikać, psika, nie?
No, psikać, psika. To się zbiera. Ja.